Audio Jungle.
Yan po ang in-order ng kapatid kong
Isang kamay na lang. Hawaki daw dyan sa kabila.
na-try niyang mag-order sa Temu. Tingnan po natin mga kaibigan.
Hawaki diyan.
Mahirap hong buksan. Mukhang maganda nga yata. Haba.
Nakaw, ay pambalbas itong tayo na ito.
Bambachin nga.
Ah, hindi ay.
Ba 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 ba. Ah, mukhang maganda nga yata.
Ayos.
Aba, ay mura pagka nagkataon.
Ah, may damit din.
May damit nga.
Ayos, ayos. Tignan natin ito.
Malalaman ho natin ang laman.
Ang laman.
May kahon ho ng razor eh.
Clipper.
Pinagtulungan na ho namin buksan at malalaman natin.
Parang habang natagal na nagaan.
Patagal ang patagal ay paganda ho ng paganda ang laman.
Tagal na lang.
Paliit din ang paliit.
Trimmer.
At pagaan din ho ng pagaan.
Patingin daw.
Ba, parang,
Trimmer.
Anong klase? Patingin.
aba, hindi man trimmer yan, son. Maliit lang.
Ang liit.
Patingin daw.
Mukhang maganda po, tsaka, muk abi, pero malakas ang makina. Ah, maliit malakas. Ah,
Patingin.
Kaya pala.
Pating.
ay pwede na.
Ang ganda hindi.
Paano hindi kakasya yung mga guide na ano eh?
Ay, ibang klaseng razor, may
Hindi, hindi kakasya yung mga guide na original. Ano kaya? Maganda kaya guide dito? So, tingnan mo na yung mga guide ko maganda.
ano ito eh,
Ayos din.
Ay, ah, pwede na.
hyena.
Huwag mong iwawala yung mga guide niya kasi iba yung guide niya, maliit.
Hindi kayo. May sapin.
Oo.
Eh, malalaman lang ho natin kung mukhang matalas.
Ate ko kay Aga.
Kasi ay, kung maganda gamitin niya, natapos pa.
Ito po yung pangalan niya sa Temu.
Ay, pagka
Ay, maliit pa siya eh. Habang palaki-palaki na yung palaki ang ganda na.
Maganda. Mukhang legit naman po pala siya.
Ang pangalan po pala niya ay Hyena.
Maganda oh. Ayan ang pangalan niya. Eh, magandang, ganda. Totoo naman pala. Sabi, may nagsabi kasi ano. Pero okay naman.
Ah, kasi malakas tuwari sa Congo. Oo.
Maganda pati oh. May damit pa.
Alas.
Ano to? Sadya magkasama yung damit at saka yan sa ano?
Magkabukod in order pero isang deliver.
Ah, sa isang store.
Sa Temu gayon.
Ano ba? Maganda. Okay din po pala ang Temu. Hindi po, maraming maraming salamat po mga kaibigan. At na-share ko lang po sa inyo yung
Hyena.
na-order. At yung ano, okay naman po pala.
Eh, ang klase na, bago ko na.
Hindi po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Bago lang ko na rin, singkwenta lang yata.
Uh, pagsubaybay at pagtangkilik sa inyong lahat.
<laughs>
Maraming salamat po.